Balat sibuyas ka, social media ang taguan, Diyos na buhay ang takbuhan. Ang pundasyon sa tamang pagtanggol, Tulfonatics Premium Vlog Starter Feeds. Siksik sa clout chasing para lumaking mangmang, pabigat at palaging iyakin. Dahil troll at iyakin silang bata. Pag kulang sa pansin stage na sila, Tulfonatics Vlog Starter Feeds.
Yun, yo, magandang araw mga master at welcome sa ating uh, YouTube channel. Ngayon ay panoorin natin tong si Raffy Tulfo mga master. Itong video na to mga master, no, ang title nito ay Tulfo na pamura, tinawag na stupid law ang kasambahay law ni Senador Jinggoy. Jinggoy, hala, anong nangyari? Ito ay sa YouTube channel ni Viral Pinas, no? Itong panahon na to mga master, no? Ito yung panahon na kung saan eh, merong isang kasambahay na inabuso ng kanyang amo, di ba? Tapos ito, napunta ito sa Senado. Hiniring ito in aid of legislation, di ba? Viral na viral to, yung pangyayari na to. Eh alam naman natin, no, itong si Raffy Tulfo, pag mga viral, dinadala niya sa Senado. Pero ang tanong kasi dyan, di ba? Mga Tulfonatics, ang tanong kasi dyan, anong nangyari after niyang pagga-grandstanding dyan ni Raffy Tulfo? Kasi G na G dito si Raffy Tulfo eh. Galit na galit si Idol. Di ba? Dito sa amo na amo ng ano no, amo ng kasambahay na minaltrato. Galit na galit si Idol. Pero after nun, anong nagawa niya? Mga Tulfonatics. Kasi ang hirap paniwalaan ni Raffy Tulfo eh. Hindi mo alam kung ano ba talaga yung sinasabi niya eh. Gagawin niya ba o hindi? Kasi merong interview si Raffy Tulfo, di ba? Sinabi niya na tawag nito na yung galit niya daw, nami-minimize niya na yan sa Senado. Tapos yung pagmumura niya, hindi niya na dinadala doon. Pero dito, title pa lang ha, Tulfo na pamura. Tinawag na stupid law ang kasambahay law. Di ba? Ang kaya ang hirap paniwalaan ni Raffy Tulfo, mga Tulfonatics. Tsaka isa pang tanong, anong nangyari after niyan? Nang ginawa niya dyan? Yung galit-galitan siya dyan, nagmura siya, tinawag niya na stupid law, yung batas.
na ginawa ni Jinggoy. Anong nangyari, mga Tulfonatics? Wala, di ba? Nag-grandstanding lang. <laughs> Yun mga master, balikan natin tong pangyayari na to. Pano, panoorin natin para yung mga Tulfonatics ma-remind naman sila sa ginagawa ng puon nila dahil hindi na talaga sila nakakita ng tama sa mali. <laughs> Grabe na yung pagiging panatiko nila kay Raffy Tulfo. Pero bago tayo magsimula mga master, syempre shoutout sa inyo lahat at let's do this.
Na yun eh. Pero ah, hahabulin pa rin po natin yung mga hindi nila sweldohan.
So anong violation, an, uh, dan sa violation nila, anong kaparusahan ang ipapataw after na makomplete yung
Ito rin pala, no? Ito rin pala yung panahon na gustong ipalitan ni Raffy Tulfo yung, uh, yung pagkakaso, di ba? Kasi sa mga kasambahay, kunyari nagnakaw yung kasambahay, ang kaso kasi nila ay ano, ah, uh, ano ba yun? Nakalimutan ko. Yung theft, uh, mas mataas pa siya sa theft. Ano ba tawag doon? Nakalimutan ko. Ah, pa paano muna natin, panoorin muna natin, no? Panoorin. Kasi medyo nakalimutan ko na rin tong pangyayari. Medyo matagal na rin kasi to. Nakalimutan ko yung tawag doon eh. Yung theft. Yung theft lang, kunyari, nagnakaw ka lang. Pero kasi kung meron ng trust or meron ng yung parang ah, kilala ka na, iba na yung ikakaso sa'yo eh. Maliba, mas mataas pa kayo sa theft. Ano ba yan? Pa- pakinggan muna natin, pakinggan muna natin.
investigation nyo and nakita nyo na guilty siya?
Iko-compute po namin, sir, kung magkano yung dapat na sweldo ng mga tao na nandun sa tindahan at yun po ay kailangan nilang bayaran.
I-compute, uh, and then anong parusa?
Pa, ah, sa
Anong parusa? Anong parusa? See? Stop. Ito, Mister Chair, ang sinasabi ko eh. Ito eh. Stupid law.
Stupid love! Kaya ang hirap paniwalaan ni Raffy Tulfo, no? Mga Tulfonatics, ang hirap, no? Kasi ito, panoorin mo na, pa, pa, panood natin to sa mga Tulfonatics. Itong interview niya kay uh, Prof Uh, Richard, no? Ay, nakaraan tawag ko dito, ano? <laughs> Coach Richard, Prof Richard pala. Po, Prof Richard pala ang tawag sa kanya. Ito, ito, ito. Pakinggan nyo to mga Tulfonatics, ha? Pakinggan nyo to.
Back in the day. So, ano yung mga misconceptions about Raffy Tulfo, Senator Raffy Tulfo, and, and how did you make that adjustments when you came into the Senate? Yeah.
First of all, yung adjustment that I have to make is yung bang napapamura ako every once in a while pag nasa radio ako, which I'm not, I didn't bring that to the Senate.
Mm.
I didn't bring that to the Senate.
Ay, nako.
Right.
Uh, bigla akong nagagalit uh, sa radio, napapasigaw ako dito sa Senate, nami-minimize ko na yan.
Mm.
Ah, nami-minimize niya na. Balik tayo dun sa galit na Raffy Tulfo. <laughs> Ay, nako. Pero itong kaso na to, no? Itong kaso na to kay, ah, sa kasambahay, nakalimutan ko yung pangalan niya eh. Kay nanay, no? Kay nanay na lang. Ano, ah, nasa korte na to eh. Ba- bale, tumatakbo na yung kaso. Hindi ko lang maintindihan bakit dinala pa rin ni Raffy Tulfo dyan sa Senate hearing, di ba? In aid of legislation. Pero ngayon, wala naman silang nagawa. <laughs> Wala naman silang nagawang batas. Putik yan.
Qualified, sandali lang po.
Ayun! Ang galing mo, Raffy Tulfo. Pinaalala mo sa akin, qualified theft. Di ba? Kunyari, kasambahay yung nagnakaw, ang ikakaso sa kanya, hindi lang theft, kundi nagiging qualified theft. Kasi meron na yung tinatawag na trust. Magkaibang, um, tumaas na yung level ng ano, no? Yung penalty, tumaas na. Qualified theft. Yung pala yung gustong baguhin ni Idol. Gusto niyang baguhin na yung ikakaso lang sa mga, ikakaso sa mga kasambahay na, na nagnakaw, no? Pinagbintangan nagnakaw, eh hindi qualified theft, kundi theft lang. Yun. Ang galing mo, Idol. Tinuruan mo ko, pinaalala mo sa akin. Ang galing mo talaga. Pero pinaalala mo rin sa akin na dapat hindi ko kaagad paniwalaan yung mga sinasabi mo. Kasi sinabi mo doon sa interview na yung pagmumura mo, hindi mo na dinadala sa Senado. Tapos, yung uh, galit mo, nami-minimize mo na. Pero, Idol, ilan pa lang video na papakita natin na ganyan. <laughs> Lalagi kang galit. Putik yan. <laughs>
Ah, so- sorry, sorry. I mean, eh, hindi patas ang
Ah, nag-sorry naman pala si Raffy Tulfo. Nag-sorry siya pero, Idol, nasabi mo na. Hindi, hindi talaga dapat niya sasabihin yung mga ganun bagay. Hindi niya pala dapat sabihin yung ganun bagay. Unang-una, nandyan yung author ng batas, no? Nakasambahay law. Si Jinggoy, oh, katabi niya. Tsaka kahit di niya katabi, dapat wala siyang sinasabi dyan, no, na, na masama sa mga tao, di ba? At sa, sa batas natin. Kasi kung merong, mer, mer, merong kulang, kung may nakikita ang kulang, eh bilang senador, anong trabaho mo? Di ba? Amyendahan mo. Pag may nakikita ang kulang, ah, may kulang po tayo sa ganto, sa ganyan, na uh, amyendahan na po natin yan. Di ba? Hindi na kailangan yung mga ganyang klaseng drama. Kasi nga, di ba, after naman yan ng pangyayari na yan ng mga Tulfonatics. Di ba, mga Tulfonatics, after ng pangyayari na yan, anong nagawa ni Raffy Tulfo?
Sige nga. Sino ang nag-decide na kung sino yung may kasalanan? Di ba? Sino ba ang nag-iimbestiga talaga? Di ba? Anong ginawa lang ni Raffy Tulfo? Daldal lang. Di ba? Iba pa rin. Di ba yung nag-decide kung sino ba talaga? Kasi nga ito, gumugulong na to sa korte. Ibig sabihin, nakasuhan na yan. May nag-iimbestiga na. O ano pang silbi ng ginagawa ni Raffy Tulfo dyan? In aid of legislation? Pero, anong nangyari? Meron ba siyang napasang batas? Putik yan. Dalawang buwan na nakakalipas, idol. Two months ago. Anong nagawa ni Idol, mga Tulfonatics? Iba pa rin naman ang magdi-decide niyan. Iba pa rin ang, iba pa rin yung nag-iimbestiga. Yung tamang investigasyon na, yung dumadaan sa due process. Yan ginagawa ni Raffy Tulfo dyan. Olats, sayang pera, sayang oras. Nagdaldal lang. Wala naman nangyari.
Batas. Pagkasambahay, nagnakaw, qualified theft at makupatas ang batas.
Yeah.
Qualified, sandali. Ito eh. Si parusa.
Yung balik, balikan natin yung ano niya, yung nagmura siya.
Anong parusa? Si
Yung sinawag niyang stupid law.
Stop. Ito, Mister Chair,
Ang stupid ba pagmumura? Tingnan nga natin sa Google. Stupid. Uh, stupid. Stupid meaning. Stupid, having or showing a great lack or intelligence or common sense. Stupid in Netflix, uh, wa, uh, she was respect. Similar. Uh, ignorant, dense, brainless, intelligent, uh, intel, uh, opposite, opposite na pala tong intelligent. <laughs> Uh, basta ito. No? Ito, ito, wait lang. Hindi ko pala na ano. Hindi ko pala na, ito, ito. Na ano. Ito. Pakita ko sa inyo. Yan, ito yung ibig sabihin ng stupid. Stupid love.
Bagal ah. Yun, yan. Bagal ang ating Gigernet. <clears throat> Yan. Stupid, meaning, ano, having or showing a great lack of intelligence or common sense. I was stupid enough to think she was perfect. Diba? Maganda ba yan? Similar, unintelligent, ignorant, dense, brainless. Mm, ang sakit! Ang sakit! Ang sakit nun. Hindi pala siya talaga mura, no? Pero, parang mas masakit pa sa mura. <laughs> Putik yan! Similar, brainless, stupid law. Yung batas na ginawa ni Jinggoy. Putik yan! <laughs> Mas masakit pa pala to sa mura. Mas masakit pa pala to sa mura. Putik yan. Pero nagmura dito si Idol. Hindi niya lang natuloy, no?
Ang sinasabi ko eh. Ito eh. Stupid law.
Stupid law. Okay, passport na natin.
Si ng dahil nagnakaw ng toothpaste, nagnakaw ng cellphone daw, kung ano-ano pang pagnanakaw, na pinagbintang sa kanya ng kanyang amo, kulong qualified theft.
Narinig na natin yan eh.
Pero si amo, nakaw ng nakaw ng sweldo sa mga empleyado at mga
Tignan yung mukha ni Jinggoy. Pero pag ganun na lang eh. Putik, tinawag na stupid law yung batas na ginawa ko ah. Brainless! <laughs> Mas masakit pa pala to kaya sa mura.
benepisyo, at kapag nalaman ng DOLE, walang parusa kundi pagbabayarin lang. Walang kulong. Mapapamura lang tayo rito. This is a big injustice to the poor.
Oh.
See? Kaya tatanungin kita, anong parusa, Director?
Sir, yung
Gusto ko kulong. Kasi kung hindi, then it's about time baguhin natin batas natin, Mister Chair. We have to come up with legislation
Yan. Narinig nyo ha? Baguhin natin in aid of legislation. Pero anong nangyari, Idol? After two months ng pangyayari na yan na hindi na viral. Anong nangyari? Mga Tulfonatics, anong nangyari? Yan na naman yung bago-bago na sinasabi ni Raffy Tulfo pero wala naman siya binabago. Nag-grandstanding lang siya.
na dapat lahat ng amo na nagnanakaw sa kanilang mga empleyado talagang talagang makulong. And may, uh, yung meron akong bill na qualified theft.
Director,
Uh, I mean, uh, sorry, wage theft laban sa mga
just
uh,
Sa kanyang tauhan. Kapag yung amo nagnakaw sa kanyang tauhan, meron ba pagkakakulong?
Uh, si Idol ang pakinggan natin.
Kaya na, Mister Chair, meron mga walang hiya at mga tao, pinasa ko na yung wage theft na para itong mga walang hiyang amo makatikim ng kulong. Kasi napakadali sila magpakulong ng kanilang kasambahay at mga tauhan kapag nagnakaw ng kung
Pero si Raffy Tulfo, ang hilig niya ring magpakulong, di ba? Sasabihin niya lang, nagsisinungaling ka. Ipakulong na yan sa baba. Lupit mo talaga, Raffy Tulfo.
anumang bagay na ibinibintang nila. Samantalang pag sila nagnakaw ng sweldo at benepisyo sa kanilang mga tao, hindi sila kukulong. Pagbabayarin lang dole, isoli mo lang yung perang hindi mo, uh, isoli mo lang yung perang ninakaw mo. Yung sweldo ninakaw mo, pakisoli, yung benepisyo ninakaw, pakisoli, walang pagkakakulong. Hindi patas ang batas.
Oh.
Mister Chair.
Oh. Nandyan si Jinggoy. Tsaka, bakit sinasabi mong hindi patas ang batas? Patas naman yung batas, Raffy Tulfo. Tsaka yun na nga, no, pag may nakikita kang parang kulang na, hindi na siya effective sa panahon natin ngayon, amyendahan mo, huwag ka magdadadada lang ng ganyan-ganyan kasi wala ka naman talagang nagagawa.
If I may.
Would you like to interject? Yeah, you're the
With the, uh, we are here. Yes, some committee on this as me, I, uh, that bill.
Pak, trabahador sa factory, trabahador sa security, nakaw yung sa, uh, sa babard, lim, kanter o ng dole na ninanakawan yung kanilang mga magagawa, yun, isoli mo lang care, kulong agad sa kasong quality.
for bal.
Ito mga katulad ni Mister and Missus Ruiz,
Ah, ay, eto pala, ito, nasa, nasa unahan pala yon, nasa unahan. Ito, ito, ito. Pa, pa, panood natin sa mga Tulfonatics. Yung sana babi niya.
anong parusa? See? Stop. Ito, Mister Chair, ang sinasabi ko eh. Ito eh. Stupid law. Qualified, sandali lang po. Uh, sorry, sorry. I mean, eh, hindi patas ang batas. Pagkasambahay, nagnakaw, qualified theft at makukulong. Pag si amo nagnakaw, hindi nagbigay ng tamang sweldo, hindi nagbigay ng tamang benepisyo, pagbabayarin lang, absuelto na. Salma. Di ba?
Sana ma. <laughs> Sana mahulog. Log, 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 log. Sana mahulog, log. Anong sabi ni Idol dito sa interview niya? Anong sabi niya? Putik yan. Kaya ang hirap paniwalaan ni Tulfo eh. Mga Tulfonatics eh. Ay, baka sumobra na tayo.
Nung pumasok po kayo sa Senado, because there's certain parliamentary no, uh, na uh, vigilante stuff, you know, yung mga misconceptions about Raffy Tulfo, Senator Raffy Tulfo, and, and how did you make that adjustments when you came into the Senate? Yeah.
First of all, yung adjustment that I have to make is yung bang napapamura ako every once in a while pag nasa radio ako, which I'm not I didn't bring that to the Senate.
Right.
Uh,
I didn't bring that to the Senate, idol. Stupid. Sana ma. Wala pa tayo ha, talaga yung mga sinasabi ni Tulfo talaga ng mas ma-, mas matitindi. Pupunta tayo dyan mga Tulfonatics. Papakita natin sa inyo yung po nyo, kaya hindi namin pinaniniwalaan dahil sa siya mismo. Siya mismo ang nagpapakita ng mga bagay na ginagawa niya na talagang hindi maganda. Tapos may interview pa siyang ganyan na sinasabi niya hindi niya dinadala yung pagmumura niya sa Senado. Hindi lang yan mga Tulfonatics yung video ha. Marami pa. O unti-untiin natin yan para mag-iyakan kayo. <laughs> Ay nako, masarap nga pag, ah, masarap araw-arawin tong ganto dahil sa sobrang dami ng video ni Raffy Tulfo na nagmumura siya sa Senate. Tapos ibabangga mo sa ganitong video niya na interview niya na sinabi niya hindi niya daw dinadala sa Senado. Tapos yung galit niya daw mini-, nami-minimize niya na. Putik yan. Eh sa video na to, Gina G ka, idol. Ay, nawala. Eto, Gina G ka, Raffy Tulfo.
Ito yun eh, ang, ang kukulong. Pag si amo nagnakaw, hindi nagbigay ng tamang sweldo, hindi nagbigay ng tamang benepisyo, pagbabayarin lang, absuelto na. Salma.
Sana ma. <laughs> Oh my goodness, Raffy Tulfo. Yan kasi. Tsaka ito pa ang pinakamasakit dyan, no? Walang nagawa si Idol. After nyan, ng pangyayari na yan. Sabi niya, babaguhin niya. Wala naman. Ibang, iba, ibang issue na naman yung tinalunan niya. Mahirap maniwala dito kay Raffy Tulfo eh. O yan mga Tulfonatics. Yung po nyo, galit na galit. Na sinasabi niya, nami-minimize niya na yung galit niya. Di ba? Na dinada, di niya, nami-minimize niya, hindi niya na dinadala sa Senado. Tapos yung pagmumura niya, hindi na rin niya dinadala, hindi niya dinadala sa Senado. Ayan no, stupid law. Mas masakit pa nga yung stupid eh. Brainless. Sana ma. Buti nakapagpigil. Pero alam na natin yung karugtong nun. Hindi naman tayo tanga. <laughs> Yung mga Tulfonatics lang, dahil naniniwala pa rin sila kay Raffy Tulfo kahit kontra-kontra na yung ginagawa niya. Sarili niya mismo, kinokontra niya. Ganyan kalupit si Raffy Tulfo, putik yan. Yun mga master, no? Hanggang dito na lang yung video natin at uh, maraming maraming salamat sa nanood ng ating video at uh, ingat kayo palagi. God bless. Babush.